Dragon fruits, meron dito strawberry, yan, at saka yung avocado. Kabiyahe sa aking pag-iikot dito sa may Divisoria, Manila, nakita ko itong pinipilahan na nagtitinda ng mga fruit shakes dito lang sa may kahabaan nitong MD Santos Street. Makikita natin dito na mga sariwang prutas itong kanilang tinitinda at ginagawang fruit shake. Iba't ibang klase ng mga prutas ang kanilang ginagawang fruit shake dito at mamimili ka na lang ng kanilang mga available na fruit shake. Napansin ko nga dito na halos naka-ready na itong kanilang gagawing mga fruit shake na nakalagay na mismo sa mga debote na lagayan, gaya nitong dragon fruit, mayroong avocado sila dito at mayroon din silang strawberry. Kasama na itong kiso na pandagdag sa flavoring ng kanilang fruit shake. At talaga namang malinamnam ito pag ating natikman. At sinabayan pa nila nitong umapaw na gatas, oh. Ito yung kanilang condensed milk. Araw-araw kayo sir ba nagtitinda?
Araw-araw.
Tinanong ko nga pala itong nagtitinda, siya pala si Jefferson. Siya ay estudyante at araw-araw siya nagtitinda dito ng kanilang fruit shake na makikita lang mismo dito sa MD Santos Street, dito sa may Divisoria, Manila, at katapat lang sila mismo ng DB Mall. Bukas nga pala sila rito magmula alas 7 ng umaga hanggang sa maubos ang kanilang paninda. Take note guys na napakasipag nitong si Jefferson. Tumutulong pa pala ito sa kanyang mga magulang dito sa pagtitinda ng kanilang fruit shake. At pagkatapos ng kanilang klase ay pumupunta na siya agad dito para magtinda ng fruit shake tuwing umaga o kaya hapon. At kung wala naman silang pasok o bakasyon ay talagang full time siya dito na nagtitinda ng kanilang masarap na fruit shake.
At nag-order na nga ako dito ng kanilang masarap na fruit shake. At in-order ko dito yung kanilang masarap na mango shake na hinaluan pa nitong sago. Ayan, napakadami niya ring nilagay na sago. Pagkatapos nga malagay itong sago, ay sinunod niya na agad dito nga ating in-order na mango shake. Ayun, talaga namang napakadami guys sa medium size lang ito at halos nag-uumapaw yung mango shake na nilagay dito sa baso na kanilang lagayan. No? Sulit na sulit guys sa halagang 70 pesos ay napakadami na ng mango shake na ating matitikman dito. Ayun, napakapogi ni siya. Tapos oh, ganda rin ang tingnan nyo naman yung kanyang paninda. Oh. Ito yung ano, ating nabili na shake, mango shake. Tapos may halong sago na yan. Oh. So titikman natin tong kanilang mango shake. Wala pa tong pangalan sir, yung inyong siya, yung store. Walang pangalan pa siya. Wala pa itong pangalan yung kanilang store ay mag-iisip pa nga siya kung ano ipapangalan nito dahil bago pa lang at nag-umpisa pa lang sila sa pagtitinda ng mango shake dito sa may Divisoria. At sa pagtitinda nitong fruit shake ay hindi kinahiya ito ni Jefferson. Pagkos ay nasa isip niya na mas nakakatulong pa siya sa kanyang magulang sa pang-araw-araw nila na pangangailangan. At ito na nga yung ating in-order na fruit shake ko na napakadami nito guys. At talaga namang ibibigay ko muna ito sa aking misis. Siya muna yung unang titikim ng fruit shake. Sarap ba? Titikman mo yung kanilang masarap na mango shake. Yan, oh, napakasipag yung mga nagtitinda dito dahil na, ano, napakasipag na. Pag walang pasok sa school, yung ginagawa nila dito sa Jefferson na magtinda ng mga shake. So yun, no, dragon fruits, meron dito strawberry, yan, at saka yung avocado. Makikita natin na hindi lang pala si Jefferson yung nagtitinda dito ng kanilang masarap na mga fruit shake. Kasama niya rin pala dito yung kanyang kapatid na siyang na umaalalay sa kanya sa pagtitinda nitong kanilang fruit shake.
Yung mango mango.
Ay 70.
Ano pa? Malaki ang maliit. 70 lang. Isa pa nga ate. Malaki magkano? 80. Malaki na. Malaki na pa rin. Ay, yung ano.
At dito kabiyahe ay dalawang order ng mango shake yung aking in-order dito dahil dalawa kami ni Mrs. Kaya ito ay akin na rin tinikman yung para sa akin. Ayun oh, talaga namang sulit na sulit guys. Saktong-sakto lang talaga yung lasa at tamis ng kanilang fruit shake guys. At pasensya na pala kayo dito kabiyahe, nag-voice over na tayo dito dahil napakaingay yung ating background. Kaya ang ginawa ko ay talaga namang ginamit na natin yung ibang nating expertise sa pagbabablog. Ito yung ating pagbo-voice over. So yun lang para maintindihan nyo kabiyahe yung ating ginagawang vlog for everyday. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel ay mag-subscribe lang po, pakiclick lang yung subscribe button para lagi kayo ma-update sa mga latest video upload natin. At sa ating namang Facebook page ay pakipollow na rin po at pakishare. Maraming salamat. Bye-bye!